So, hello mga kaunlad! Kumusta kayong lahat? Akala ko di na ako makakagawa ng video for today's episode. So, nandito ako ngayon, kung di ako nagkakamali, sa Queens Row Central. At ayan, uh, stepping out of our comfort zone. Kung hindi naman tayo, kung hindi naman natin ginagawa, no, yung sinasabi natin ay wala rin, hindi rin tayo paniniwalaan, no? Alam nyo, may napanood ako minsan na uh, content sa YouTube. Isa sa mga, uh, sabihin na natin, paraan para ma-boost yung self-esteem mo and confidence mo ay yung gawin mo yung paraan, or sabihin natin, do the things that scares you. Ayan, so palubog na rin yung araw. Uh, anong oras na ba? Mm, it's five fifty-one in the afternoon now. So ayan, naglalakad ako ngayon dito for five min another five minutes of my daily vlog. Sakto. <laughs> Ayan. Ang dilim pa rin. Ayan, so parang mali yata ako ng ano, pwesto. So, oh, sandali. Ta. Tawid lang ako na konti. Ayan. So ayan nga mga kaunlad, getting out of our comfort zone. Kanina nasa circle din ako. Itong katabi ko, ayan, pakita ko lang. So ayan yung church, Our Lady Queen of Peace sa Queens Row. Ah, ay. <laughs> So ayan, sa likod niyan, ayan, simbahan sa Queens Row. Ay, talagang <laughs> narinig nyo ba yun? Shout out, boss. <laughs> Talaga naman, boy vlogger. Pangalawang beses na to na nangyari sa akin, may nagsalita yun. Pa-shout out daw, boss. Di ko kakilala. So ayan, lalakad tayo ngayon pauwi sa bahay namin. Medyo risky tong ginagawa ko kasi malubak-lubak yung daan dito. Mm. Mm. Yan. At nagpapawisan pa ako. Teka, kunin ko lang yan ano. Pumunas ko sa pawis. Ayan oh. <laughs> Okay. Dali. Mm. So ayan, di ko to magawa kapag uh, tanghaling tapat. Sabihin natin mga eight, yan. Parang ano na, ano yan. Magpapayong muna ako niyan bago ako maggawa ng content sa labas. Kasi nga, paunti-unti, Uh, sinasanay ko na yung sarili ko mag-vlog in public even though alam naman natin, nakakahiya. <laughs> Pero kakas kayo yan to. So yan nga, malapit na tayo mag five minutes. Tiis-tiis lang nakahihiyan mga kaunlad. Mabuboost din yung self-esteem natin. <laughs> Kahit marami nang tumitingin. Ayan, sa kalsada ako ngayon. Sandali. Okay. Pinili ko talaga ngayon sa wala masyadong tao para, alam nyo yun, iisa lang. Kahit makapansin nyo magpasabi, boss, pa shout out! Yun, something like that. So yun, ito pala yung feeling. Alam mo yun, nag, yung feeling na nag-improve na ako sa pagsasalita ko, no? Sa harap ng camera. <laughs> Pero dito, nako, dito ako mas nasubukan. Dito sa pagbablog ko in public, ay talaga, talaga, talaga naman. So since one minute na lang yung natitira, and hopefully yung mga kasama ko, no, sa nung nag-aaral pa ako sa Perpetual, mga naging kaklase ko dati, hopefully makasama ko rin yun sa mga susunod ko pa na vlog. Ayan. And mahirap. Alam nyo kung nakita nyo kanina, no, yung, yung simbahan na pinakita ko sa video na ito, doon sana ako magva-vlog. Nagpaalam ako sa may guard kasi ano, mahirap na eh, baka masita tayo. Before tayo masita, no? At least nakapagpaalam na, di ba? So yun. Ay, nasubukan talaga ako dito. Anyways, di tayo pinayagan, pero okay lang yan. Tuloy-tuloy tayo sa paggawa nitong mga content sa labas, pag pag-vlog in public. So, di na, na, na muna natin patatagalin. Yan. Sandali. Di na muna natin patatagalin tong video na to. Goodbye mga kaunlad. Thank you for watching this video. <laughs> God bless. Yee!